Sabi ni Diwata, fake ito, hindi ito sa kanya. Sa ngayon, 700 or 800K, pero hindi yan sa kanya.
Fake account po yan. Sa nakakapanood dito, gusto ko lang sana linawin na hindi po ako yan. Baka po ma-scam kayo.
Yes mga idol, ito na matinding sagot ni Rosmar sa bumabatiko sa kanya, haters, bashers, and everywhere, <laughs> na nanggagaya siya di umano sa parisan ni Diwata. At talaga namang ginaya niya. Sabi niya nga eh, inspired Diwata. So para ma-explain niya ng todo, panoorin na natin yung video.
So, may nag-comment. Sabi niya, ba't dati di mo naman pinapansin si Diwata? Now na nasikat, nakikiride ka, nakikiride on ka din, pwe. So, ito guys, finollow niya ako and finollow back ko siya niyan. Sabi niya, "Madam, maraming salamat, idol po kita. Salamat po sa pag-comment mo sa isang malaking karangalan sa akin. God bless po. Sana magkita tayo personal, madam. Magpapapicture lang po ako." So sabi ko, "Yes, soon pag may time." Ito yung time na nasa Manila kami, yung nasa BGC kami. Hindi pa siya ganun kasikat nun or what. Finollow back ko na
Wait lang ha. Itong Diwata Pares Overload Official, hindi naman to yung original na Facebook page ni Diwata ah. Kasi ang pangalan ng kanyang Facebook page is Diwata Pares Over Fan Page. Yun yung kanyang tunay na Facebook page. Sabi ni Diwata, fake ito, hindi ito sa kanya. Sa ngayon, 700 or 800K, pero hindi yan sa kanya.
Fake account po yan. Sa nakakapanood dito, gusto ko lang sana linawin na hindi po ako yan. Baka po ma-scam kayo. Ayan, yun nga, doon pala sa gumagawa ng page ko, yung Diwata Pares Overload na page. Fake account po yan, yung may followers siya sa ngayon na nasa, I think 60,000 na, hindi po ako yan. Iba ang dating ng gawin niya sa inyo, hindi, gusto ngayon pa lang, sa nakakapanood dito, gusto ko lang sana linawin na hindi po ako yan. Baka po ma-scam kayo. So yun lang, maging aware po tayo. Gumagawa pa lang po ako ng akin. Actually, may nagawa nga ako, hindi ko alam kung tama na yun, nasa 70 pa lang yung followers.
So ito yung sinabi ni Rosmar na nag-message sa kanya. Well, baka iniisip niya lang na si Diwata yung ka-chat niya, pero hindi pala. Pagpatuloy na lang natin.
Talaga siya ay nagka-chat pa kaming ganyan. Tapos sabi niya, "Yay, salamat po sa pag-reply, idol ko. Okay na po ako sa reply niyo. Salamat po, more blessings pa po." Then, ayun, tapos na yung chat namin. Then, another one naman, sabi ko, "Mi, balak ko sana mag-open ng paresan ihawan sa Calauan, Laguna, Diwata inspired, haha. May kita ka pa ba sa 100? May drinks and unli rice na ano ba yun, mi? Pork na malutong, hehe." So, ayan, ay, alam ko na agad na pork na malutong yun.
Ayan, so nag-message si Rosmar sa kanya April 1.
So, kino-confirm ko lang sa kanya kasi dapat dati pa ako mag-open ng paresan. Kaso nga lang, sabi ko kasi ang hirap lutuin ng beef. Ang tagal maluto. So, matagal na po akong merong cart.
Yung stainless cart na pinagawa ko pa nung may Rosmar's Cage Restaurant pa. Siguro
Meron ako nabasang comment sa isang post ko about kay Rosmar at Diwata. Ang sabi niya, eh Rosmar, akala namin skincare lang yung pinopromote mo, pinopost at binibenta mo. Eh, ginagaya mo na ngayon. Kinukumpetensya mo na ngayon si Diwata. Anyways, kung di nyo sinusundan si Rosmar o hindi dumadaan sa feed nyo si Rosmar, lagi yang kumakain. Kasi minsan nung mga nakaraang buwan, nanonood si Mrs. ng mga reels na dumadaan yan si Rosmar. Puro yan kain ng mga lechon-lechon, mga mukbang man, no? Oh, puro kain-kain. So, hindi na bago kay Rosmar yung pagkain kasi lagi siya nagpe-flex sa mga kinakain niya. And, sige, continue.
mga 2 years ago na gano'n. Kasi hindi ko siya pinush dahil nga naisip ko na ang hirap palambutin ng beef. Yun. Tapos hindi ko na siya na-push. Natambak na lang namin yung stainless cart na yun. Which is ngayon pinapadala ko kay Papa sa Laguna yung cart kasi nga gagamitin na namin finally. So sabi niya, pork po na malutong, madam. Konti lang kita ko, madam. Basta nakatulong sa kapwa, masaya na po ako. Sige po, ma'am. Gusto niyo mag-open, madam. Hehe. Sabi niya ganun. So, at first, syempre, Diwata inspired nga yung akin. Kaya nga, ginamit ko rin is pork. Which is, sabi ko nga, madaling lutuin, ganyan. Kaya go na. So, parang sabaw pork, tas prito lang na pork, and prito na chicharon bulaklak. And yes, oo, yung 100 pesos na may drinks, tas only rice and only sabaw is inspired ko talaga kay Diwata. Pero syempre, magkaiba kami ng timpla dahil di ko naman tinanong yung recipe niya. Pero yung parang idea, yes.
Hindi porket gumawa si Rosmar ng Pares Overload ay magkapareha na talaga sila ng ano, ng lasa, ng timpla. Iba-iba 'yun kasi iba naman yung nagluluto kay Diwata, iba rin naman yung kay Rosmar. At hindi naman nag-franchise si Rosmar kay Diwata na sabihin natin na magkaroon ng magkaparehang ano talaga, ingredients at saka taste sa produkto. Ewan ko lang, may nakita kasi ako nagko-comment ng ganun.
And saka, alam nyo guys, may mga nagko-comment na bakit daw ganto ganyan, ganto ganyan. Unang-una, hindi naman po ako sa Pasay or hindi ko naman tinapatan si Diwata dun sa kanyang pwesto, 'di ba?
True. Bakit lagi niyong binabas si Rosmar na
Kinukumpetensya si Diwata, nagsisimula lang si Diwata. Tapos ikaw mayaman ka na, talagang dahil mayaman ka na, eh, ginagrab mo yung opportunity na may pera ka, eh, makakatapat ka sa mga negosyo ng trending. At ginamit mo rin yung impluwensya mo.
hindi naman ganun kagahaman kung tingnan natin sa sitwasyon ngayon ha? Kasi hindi naman tumapat si Rosmar kay Diwata sa Pasay. Tama yung sinabi niya. Doon siya nag-open ng kanyang Rosmar Pares Overload sa may Laguna. Sobrang layo. Sobrang layo. Nako.
Dahil gusto ko talaga matikman yung kanyang pares. And para sa akin, alam nyo, pag business-minded kayo, talagang lahat ng alam nyo in demand or patok, talagang papatusin nyo. <laughs> Talagang kumbaga pag nagka-idea kayo na, wow, papatok to, kikita
Oh, true. Kasi ito yung mindset ng ibang mga ano, mga crab mentality.
Na kapag nakikita nila na yung iba ay gumagawa kung ano yung ginagawa ng iba, yung mindset nila, gaya-gaya, kaya hindi nag-improve yung Pilipinas, kaya hindi tayo maasenso. Kasi kapag magtayo ka ng sari-sari store ngayon dito, bukas may sari-sari store na naman sa kabila. Kasi normal yan sa negosyo mga idol, may manggagaya talaga. Kung bakit nanggaya sila? Kasi nakita nila na maganda yung ginawa mo, ginaya ka, ikaw matuwa ka dahil may na-inspired sa'yo. Huwag kang magalit sa competition kasi kahit na hindi ka man gagayahin nila, matik pa rin, magkakaroon ka pa rin ng competition kalaunan.